Pirmado na ang Reciprocal Access Agreement o itong RAA sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Pero nakatakda pa itong ratipikahan sa pagbabalik sesyon ng Kongreso. Ano ba ang mga benepisyo nito sa Pilipinas? Alamin natin sa Punto de Vista ni Professor Antonio Contreras. Professor.
Good morning, Dayan, at sa inyo dyan lahat sa studio. Isa ngang bagong yugto sa ugnayan sa pagitan ng Japan at ng Pilipinas ang pagpirma sa Reciprocal Access Agreement. Alam naman natin siguro kung ano ang naging kasaysayan natin kung pag-uusapan natin ang bansang Japan. Naging malagim ang ikalawang digmaang pandaigdig, ang World War II, na kung saan sinakop tayo ng Japan. Ngunit yun ay tapos na. At pagkatapos noon, nagkaroon na ng isang masiglang ugnayan ng Japan at ang Pilipinas, ngunit ito'y sa larangan ng ekonomiya. Sapagkat hindi man natin lingid sa ating kaalaman na ang Japan ang isa sa mga malakas na pinagmumulan ng ating mga official development assistance, maging ito man ay utang o tulong. Importante ang papel na ginampanan ng Japan sa ating ekonomiya. At itong pagkakaroon ng RAA, ito'y panibagong yugto. This is a new page. Sapagkat ito ay military, isang defense agreement na kung saan magkakaroon ng kalayaan ng ating mga sundalo na makipag-training sa mga armed forces ng bansang Japan. Pwede tayong pumunta doon sa kanila at sila ay pwedeng pumunta dito para palakasin ang ating mga puwersa. At lalo na, at kapwa ang Japan at ang Pilipinas ay nagkakaroon ng issue tungkol sa sovereign rights at sovereignty pagdating sa West Philippine Sea o kaya sa East Sea pagdating sa Japan. Kaya dito nagkakaroon ng reaksyon ng China. Nagpalabas ng reaksyon ng China, ang sabi ng China, dapat daw wag magkakaroon, iwasan natin na magkakaroon ng mga small block, yung mga alyansa na baka lamang magpagulo sa sitwasyon. Well, expected na natin ito sa China. Pero ang dapat nating itanong sa China, sino ba talaga kasi ang pinagsisimulan ng gulo pagdating sa West Philippine Sea at saka sa East Sea? Sino ba ang nagki-claim ng mga teritoryo? Sino ba ang nananakop ng mga exclusive economic zone? So nakakatawa naman ang reaksyon ng China na para bagang sinasabihan niya ang mga bansang malalaya katulad ng Japan at ang Pilipinas na huwag kayong magtulungan, huwag kayong magsama Well, of course, China is always free to have its own opinion on the issue. But like I said, the Philippines and Japan are sovereign countries. We have our right to determine how best we can defend our interests. And having alliances like this would be one of those. Ang isa sa mga medyo nakakatawa din sa sinabi ng China, binalik niya ang kasaysayan. Sinabihan niya ang Japan na maging maingat kasi kung maalala natin, sabi ng China, kung maalala natin, ang Japan ang nanakop ng World War II. That is already a given fact. But things have changed. That was the 1940s, this is the 2020s, and things are changing. Noon, ang aggressor, ang offender ay ang Japan. Ngayon, ang nagtatangkang sakupin ng mga teritoryo ay ang China. Hindi pa po tapos ito sapagkat yung treaty ay kailangang ratipikahan pa ng Japan at ng Pilipinas, ngunit nakita naman natin sa reaksyon kanina ng mga senador na bagamat may iilan nagsasabing pag-aralan natin at dapat naman talaga pag-aralan natin yung mga probisyon para hindi tayo lugi, hindi tayo agrabyado, ay mukha naman itong maganda ang nakikita natin at ito ay mararatipikahan. So, ito ay panibagong yugto sa ating pakikipag-ugnayan sa Japan. Yan lamang po ang aking punto de vista ngayong araw na to. Magandang umaga sa ating lahat. Balik sa inyo dyan sa studio, Dayan.
Maraming salamat, Professor Contreras.